Happy Sunday, mga kaurag. Magluluto kami ngayon ng ano, ng pananghalian. Magsasaing muna tayo. Bumili kami ng dalawang kilong bigas. Tapos bumili kami ng ano, isang kilong manok para tulahin. So naghati-hati kami, nagabag-abagan kami. Isa lang yung luto namin mga kaurag, rice cooker lang. Kasi tinula naman yan eh, dito namin lulutuin eh. Pero unahin ko muna yung ano, bigas. Sana hindi mahilaw. Ilang kilo ko? Parang iba ng amoy ng ano? Lon? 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 Parang iba ng amoy.
Ha?
Ng ano, ng manok.
Ang anong amoy?
Kaya mo nga, amuyin mo nga. Hindi pa.
Hindi siya presko.
Hindi mo presko, no? Parang nakababad na sa ano, mga ilang araw na. Pero okay lang yun.
Malayo.
Mga tar- mga ano,
Sa bala.
thirty.
Kusog na ni Permina Ang dati.
ay, five minutes. five minutes.
Nami sa niya.
Ako ang tagaluto ngayon. Ganda tong cameraman ko. <laughs> Wala kami tadtaran eh. Nakihiwain ko sili. Tinula na lang, manok na lang isasalang. Magdadalawang saing ulit kami. Walang ibang malagyan eh. Kaya plastic na lang. Aray, init. Hindi kasi kasi sa amin ito makaurag yung isang kilo. Kasi marami kami. Marami kami kakain. Oh. Parang cake.
Hmm.
Sige, tara, banat, banat.
Luma na yung ano?
Banat, banat. Ito.
Ano man na yung manok mo?
Kay Brian, kay Brian.
Guys, kain tayo guys. Walang lasa.
Sige, sige, sige. Kay Brian.
Guys, kain tayo guys.
Brian.
Guys, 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 guys.
Mainit pa pala. <laughs> Mainit pa.
Hindi pa pila nagkuhan ni kanal. Patong sa gilid ko. Pang kanal.
Ano to? Kain tayo. Mga idol, mga idol, mga idol. <laughs>
Mga idol.
Antay mga idol.
Tambak.
Mukbang. Mukbang dami to. Masarap ang kamyan.
Ano pa to?
Nalos mga kwento doon. Ano?